Bali, ano na to? 25 days. Kaya ano pa lang to, nakaisang abuno pa lang. Ayan o. Yung okra natin. Bali ngayon, mag-abuno ako, yung pangalawang abuno na natin to. Sa abuno mga master, dahil nga ano ngayon, dahil tag-ulan, medyo malayo yung ano, malayo yung pagitan ng araw nung pag-abuno ko kasi pagka tag-ulan, maano yan, tawag dito, mas malayo yung nagagapangan ng ugat. So mas maraming bitamina sa lupa yung nakukuha ng tanim. Kaya hindi ako nag-aabono ng every 7 days. 12 days na nung mula nung una kong abono. So eto. Ito na yung itsura ng okra. Nakatikim ng unang abono. Ayan. Bali, ang kabuuang edad nito mga master, nasa 25 days na to. So, ayan yung okra natin. Mga ano na lang to, mga 2 linggo, mamumulaklak na to. Ang variety nito ay smooth green. Ngayon yung gagamitin nating abono, hindi pa ako nagbago nung sukat mga master kasi ano pa yan, mga bata pa naman. Tsaka pangalawang abono pa lang. Etong Triple 14, 5 kilo pa rin yung timbang niyan. Ngayon inalo ko sa isang ano pa rin, sa isang drum na tubig. Ang magiging sukatan ko per puno, ito pa rin ano, itong lata pa rin ng sardinas. Pagka pangatlong abono natin, saka lang tayo mag-a-adjust nung ano, nung sukatan. So sa ngayon ito lang muna. Okay pa naman yan. Sakto lang yan yung isang lata ng sardinas sa ganitong edad. Sabay ko na rin mga master yung ano, sabay ko na rin yung upo ko. Ayan sa may likod. Bali magkaedad lang sila halos nung ano, nung okra. Pangalawang ano rin natin to. Pangalawang abono rin natin sa upo. Ayan yung upo natin.
Mag-a-adjust ako ng ano ngayon, ng sukatan. Bali, ito yung galon mismo. Isang ganito, hahatiin ko para sa ano, apat na puno. So, yan na yung sukatan natin. Medyo malalaki-laki na ito mga master. Kulang lang sa ano to, kulang lang sa tubig tong upo natin, kaya medyo ano, medyo hindi ganun kabuka yung dahon. Tigil yung ulan eh. Mag-ano tayo nito, magmamano-mano magdilig. So yun, ganun lang ka simple mag-abuno niyan mga master. Update ko na lang kayo kapag ka, ano na, kapag ka umakyat na to. So sa ngayon, yan lang muna. Ito yung abono natin. Medyo ano pa, medyo masukal pa ng konti. Linisin ko na lang to kapag ka, ano na, kapag ka nakaluwag-luwag tayo sa oras. Ayan yung okra natin. Sa ano naman, sa spray pala nito, mapapansin nyo medyo may mga butas yung dahon. Ang spray ko nito ay halos minsan wala pang spray to sa isang linggo. Hindi pa naman siya ano, hindi pa naman namumunga. So yun, ganun lang ako mag-alaga ng ano, ng okra mga master. Kapag kabata pa, hindi ko yan, ano, hindi ko pinapagustuhan sa spray. Pagka ano na, kapag ka may bunga na na wala pa namang insekto tsaka mga uod, ganun pa rin. Hindi ako masyadong nag-spray. Nag-spray lang ako kapag may napansin ako na mga kumapit na na insekto. Siguro isang beses sa isang linggo. Yan lang yung apply ko ng insecticide kapag ka wala talagang malalang sakit yung okra.
Ayan. Ang sarap ng may tanim mga master. Halos yung buong isang linggo mo hindi mo namamalayan sa bilis ng panahon kapag may inaalagaan kang tanim. So maganda rin tong maganda rin pang tanggal ng stress mga master. Yun. Mga gusto palang gusto magtanim. May ano tayo nito mga master ah. May guide tayo nito sa Facebook page ko tsaka sa YouTube. Lahat ng nakikita nyo na tinatanim ko, may mga video ako niya na ina-upload. Pasensya na kayo mga master, ngayon lang ako nakapag-upload ulit. Marami sana akong tanim kaso mga maliliit pa, kaya madalang talaga ako mag-upload. Antayin nyo lang siguro ngayong mga susunod na linggo kapag lumaki na yung ibang mga tanim natin. Lagi na ulit akong may mga bagong upload mga master. So thank you mga master, thank you sa suporta ninyo. Update ako sa mga susunod na araw ulit.